Ivana Alawi, hindi natatakot sa hula ni Rudy Baldwin na halos tumutukoy sa kanya. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Ipinagkibit balikat lamang ng social media personality na si Ivana Alawi ang naging pahayag ng manghuhulang si Rudy Baldwin na halos tumutukoy na sa kanya. Sa nasabing hula, sinabi ni Baldwin na may isang sikat na vlogger actress ang babawian ng buhay ngayong taon dahil sa sakit na cancer. Sinabi pa ni Baldwin na ang nasabing vlogger actress ay nagkasakit kamakailan lang kung saan inakala raw nito na okay na ang kanyang karamdaman pero kumalat na raw ang cancer cells sa katawan nito. Dagdag pa na clue ni Baldwin na may dalawang kapatid pa ang nasabing vlogger actress at ibang lahi ang ama ng mga ito. Dahil sa mga clue ni Baldwin, kung kaya't halos giveaway na ito sa vlogger actress na si Ivana Alawi. Pero ayon kay Ivana, hindi siya apektado sa nasabing hula at wala umanong dapat na ipag-alala sa kanya dahil wala daw katotohanan na magkakakanser siya. Naniniwala raw siya na walang makakapag-predict kung kailan mamamatay isang tao at hindi raw dapat na ikatakot ang kamatayan. Sinabi pa ni Ivana na lahat naman ay mamamatay pero ang Diyos lamang umano ang nakakaalam kung kailan. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.